Video na to ay pupuntahan natin kung saan inaalagaan yung mga dinosaur. Kaya agad-agad kami bumiyahe papuntang Batangas.
Few moments later.
Bali, papunta kami ngayon ng poultryhan. Papasok kami dito. At ito nga, nakilala natin to si Sir. Sir, anong pangalan niyo, Sir?
Jeric po.
Ah, uh, Sir Jeric, kasama kami dito. Unang pupuntahan namin,
Itong mga pasisiw.
ah, yung mga pasi... Ano ba yun? Paitlogan?
Hindi, yung mga sisiw muna tayo bago tayo sa itlog.
Ay, ibig sabihin, bukod yung mga uh, sisiw.
Yung ano
Bali, unang pupuntahan po natin yung mga sisiw daw, yung aalaga ang mga sisiw. So, pupuntahan natin. Ito guys, si Sir Jeric. Bali, ilang months ka na, Sir Jeric, nagtatrabaho dito?
yung mga bago pa lang sila.
So, bago pa lang daw si Sir Jeric, kaya hindi pa niya masyado kabisado yung mga manok dito. So, syempre, pag tumagal-tagal, malalaman din niya. Alagaan yung mga dinosaur.
<laughs> No, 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 no.
Kaya may mga alaga din silang baka dito, guys. Ayan. Pinapaitlog lang, pinapaitlog din siguro to. Kaya ito, panghuli natin pupuntahan yung paitlogan. Aakyat na naman tayo ng pangatlong hagdan. Kasama si Sir Jeric. Bali, araw-araw ba ito may itlog?
Oo. Araw-araw.
Yan, titingnan tayo, tingnan natin, samahan tayo ni Sir Jeric. Yan.
So ngayon ito yung
So guys, ito yung poultry nila na paitlogan. Ang daming manok, guys. Yan.
ito ito lang.
Yan. Sobrang daming manok nila. Ayan, ayan guys, oh. Basta sabi ng mga boy dito, tuka lang daw yan ng tuka. Kahit wala siyang kasamang mga lalaki, itlog lang siya ng itlog. So ganun kastig yung paitlogan dito, guys. Ayan. Ang pangalawang pupunta natin, aakyat na naman tayo ng hagdan, mga hinaharbis daw na paitlogin na manok. So tingnan natin.
Di ba gaano kalaki yan?
So bawat bawat building may naka-ready na talaga siyang sako-sako mga pagkain ng manok. Ah, ito pala. Ayan guys yung manok nila. Hindi siya forty-five days. Hindi siya forty-five days na manok. Ewan ko kung anong tawag dito. Hindi ko kasi kabisado kung anong mga tawag ng manok eh. Basta ang alam ko lang, kumain lang ng karne ng manok. Ayan guys. Ano bang ginagawa dito kuya? Sir?
Ito yung mga pinapalaki. Basta lang ko dito, tuka na ng tuka at pag pwede na sila paitlogin, lilipat na ibang farm.
Ah. So, ibig sabihin, itong mga manok na nandito, pag malaki na, ililipat siya ng ibang building para dun sila mangitlog. So, ganun pala yon. Pag medyo ganito pa sila kalalaki, dito muna sila, kumbaga, pina, pinapatuka pa ng pinapatuka hanggang sa yung ready na silang mangitlog. Ayan. Ayan. Hindi ko alam kung anong manok to eh. Ayan guys. So, bali, ito yung poultry nila. Ano bang nasa loob niyan?
Mga itlogan. Hmm.
Ah, paitlogan.
Mga paitlog. Yan.
Ah, yan ba yung mga paitlogan? Ayan guys, yung mga paitlogan niya. Ayan. Anong manok ang ginagamit dyan pag napaitlog? Paitlogan, anong manok?
Hindi ko alam kung anong manok dito. Hindi ko alam ko yung mga babae tapos mga
Hmm. Ano yan? Patuka lang tapos nangingitlog na? Wala siyang ano, yung halimbawa lalaki?
hmm, wala na siyang wala na siyang mga lalaking sasama.
Ah,
Tatuka lang tapos itong mga gamot.
patuka lang talaga.
Hmm.
So, bali mga tol, yung manok natin, patuka lang daw yung ginagamit tapos nangingitlog na. Astig no, kahit wala siyang lalaking kasama, nangingitlog talaga siya. Bali, ang pupunta natin ngayon, ano nang pupunta natin ngayon?
Isa pa sisiw.
Ah, pasisiw. Ano ba yan? Mga, mga itlog tapos namimisa?
Hindi, mga sisiw pa lang.
Ah, sisiw talaga nilalagay dyan, papalakihin.
Dito tayo kuya.
So, dito daw tayo. Akyat tayo ng hagdan. So, mga poultry nila dito, mataas. Siguro mga three meters yung taas niya. Lahat ng nakikita kong poultry ganito talaga, matataas. So, akyat tayo dito sa hagdan. Bali, ang nasa loob daw nito, mga pasisiwan.
Yes!
Ayan. Itutur tayo ni Sir Jeric. Bali, yung mga takip yung ano nila dito. Ayan. So, ingat lang tayo mga guys. Ayan.
Ah, bali ito yung mga pasiwan natin. Ang dami, no? Anong, anong manok ba yan?
Hindi ko alam kung anong manok to eh.
Hindi naman siya forty-five days?
Ay, hindi.
Hindi. Bali, ito yung mga sisiw nila guys. Malawak siya. Ayan. So guys, ganito karami yung mga itlog dito sa farm, no? So sagana sila sa itlog dito. Kung halimbawa doon sa atin sa Cavite, napakamahal ang itlog. Ang isang piraso doon umaabot ata ng kinse isa. Kaya pag halimbawa gusto mo mag-ulam ng itlog, napakamahal, no? So dito, sagana sa itlog dito, libre lang sa kanila. Pero kung bibili mo sa labas, mura-mura lang din kasi andito guys yung farm nila, oh. Yan guys, so hanggang dito na lang yung vlog natin. Sa sunod na sandali, paalam!